Ang topic natin ngayon ay ni-request ng ating mga taga-subaybay at mga kaibigan na sina Sirnan Sabturani at si John Paul Libroso, at ang kanilang request ay ang pagkumpara sa armed forces ng Sri Lanka at Pilipinas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. At gaya sa request ni Sirnan Sabturani na M B T or Main Battle Tank, at ito ang T fifty-five A M two na galing sa Czechoslovakia. At mayroon din silang thirty units na Type sixty-nine M B T or Main Battle Tank na galing sa China at ninety units na Type fifty-nine Main Battle Tank na galing pa rin sa China, na ibig sabihin ang Sri Lanka ay mayroong total na one hundred ninety-two main battle tank at napakarami nito kahit wala silang land border sa ibang bansa ay napakarami ng kanilang main battle tank. At mayroon pa ang Sri Lanka na fifty units na I F V or Infantry Fighting Vehicle. Ito ang B M P three na galing sa Russia na kung saan mayroon silang forty-nine na units. At mayroon pa silang B M P two na galing din sa Russia. Mayroon silang thirty na units. Isa rin itong Infantry Fighting Vehicle o Light Armor Tank. At mayroon pa silang B M P one na galing pa rin sa Russia. Mayroon silang thirty na units na I F V galing pa rin sa Russia. At mayroon silang total na one hundred twenty-two units of I F V or light tanks. Marami din ito. At ang Sri Lanka naman ay may total din silang five hundred thirty-eight na armor personnel carrier. At ito ang Type eighty-nine, ang Type eighty-five, ang Type sixty-three at ang Type ninety-two na galing lahat sa China. At mahigit sa two hundred units na armor personnel carrier ay galing mismo sa kanila. Ibig sabihin sila mismo sa Sri Lanka ang gumagawa. At mayroon pa ang Sri Lankan Army na twenty-two units of R M seventy M L R S or Multi-Launch Rocket System na galing sa Czechoslovakia.
Ngayon, punta tayo sa Sri Lanka Air Force. Ang Sri Lanka Air Force ay tatlo lang ang kanilang combat aircraft at ito ang Chengdu F seven fighter na galing sa China. At mayroon ang Sri Lanka na siyam na units na attack helicopters. Ito ang M I L M I twenty-four na galing sa Russia. At ngayon, punta naman tayo sa Sri Lankan Navy. Ang Sri Lanka Navy ay walang missiles capable frigates. Mayroon ang Sri Lanka na Saryu class frigates, pero ginawa nila itong offshore patrol vessel na kung saan mayroon silang dalawang unit. At puro ito bago at lahat ito ay galing sa India. Pero ang mga armas nito ay Auto Melara gun lang at thirty millimeter A K six thirty C I W S. At ang iba pa nilang mga barko ay mga luma na at hindi missiles capable. Kaya kung ikumpara natin ang armed forces ng Sri Lanka at Pilipinas, ay lamang ang Pilipinas. Kaya nga ang Pilipinas ay nasa fifty-one ranks at ang Sri Lanka ay nasa seventy-nine. Marami lang sa Sri Lanka ang kanilang M B T or main battle tank. Mayroon silang one hundred ninety-two units na main battle tank. Ah, marami talaga. Lalo na ang kanilang Type sixty-nine at Type fifty-nine. Sa Pilipinas mayroon tayong Type two pero diabetes ito, hindi M B T or main battle tank. Pero ang kanilang Air Force ay tatlo lang ang kanilang fighter. At dito talo na ang Sri Lanka kumpara sa Pilipinas dahil ang kanilang Chengdu seven ay made in China at luma na ito. Kayang-kaya itong talunin ni Super Tucano at mas lalo na ang kanilang Navy, talong-talo sila sa Pilipinas dahil wala silang missiles capable frigates, di gaya ng Philippine Navy na mayroong Jose Rizal class frigates, ang B R P Jose Rizal at ang B R P Antonio Luna. At ang kanilang Sukaya class patrol vessel ay kayang-kaya ito ni B R P Cebu. Ngayon, puntahan natin ang Pilipinas. Ang Pilipinas ay mayroong mahigit sa one hundred thousand na mga active personnel at mahigit sa one hundred thousand naman ng mga reserves. At ang Pilipinas military ay mayroong ranking sa buong mundo na nasa fifty-one out of one hundred forty-two countries. Na ibig sabihin, malakas din ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa sa mundo dahil fifty-one tayo sa ranking sa forty-two na bansa. Dahil ang Pilipinas ay mayroong forty-six na units na light tank kasama na ang bagong Sabra tanks na gawa ng Israel. At ang Philippine Army ay mayroon pang six hundred forty-two units ng mga armored personnel carrier o A P C. Karamihan nito ay galing sa U S at kasama na nito ang bagong armored personnel carrier na galing sa Brazil, ang Iveco Guarani.
na kung saan mayroong twenty-eight na units. At ang Philippine Army ay mayroon pang one hundred thirty na units na field artillery or howitzer. Kasama na nito ang Atmos two thousand self-propelled howitzer na galing sa Elbit, Israel. At mayroon pa ang Pilipinas na pang air defense na Spider missile system at anti-ship missiles na BrahMos. At mayroon pang ground defense na M L R S ang Kooryong. At ang Philippine Air Force naman, ang Philippine Air Force ay may mga bagong light multi-role fighter. Ito ang F A fifty na galing sa South Korea na mayroong twelve units ang Pilipinas. At, at dagdagan pa ito ng mga siga sa himpapawid, ang Super Tucano at O B ten Bronco. Tapos sila lahat nito. At ang dami pang combat utility helicopters ang Pilipinas. Mayroong T one two nine Attack Attack helicopters ang Philippine Air Force na may anim na units, bago ito lahat. At mayroon pang thirty-two na units na Black Hawk helicopters. Ang iba nito ay paparating pa, ang iba ay nandyan na. At kung sa Philippine Navy naman, siyempre malakas ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Dahil ang Philippine Navy ay mayroong dalawang bagong Jose Rizal class frigates at mayroong pang ang corvettes na pinagawa. At kung hindi pa natatakot ang mga kalaban, mayroon pang pangdagdag, mayroon pang isang B R P Cebu. Tingnan natin kung hindi sila tatakbo nito. Bago tayo magpaalam, i-shout out ko muna ating mga kaibigan gaya ni Alvin Palomar, ni Joey Riboyon na taga Albor Bohol, ni Mark Ryan Deligero, ni Tag Hunter Gamings, ni Jess Master P H at ni Warmer Alquisola. Hanggang sa susunod, maraming salamat.